Hi guys! Good morning! So ayan guys, may ikwento ako sa inyo guys. Oo, may ikikwento ako. So bago ang lahat, um, habang magkwento ako, madumi pala ng ano, um, may ikikwento ako. Good morning! Ano ko lang, kagigising ko lang. Siyempre, magkape tayo. So may mag, ngayon sa live nito na to ay mag ano po tayo, mag kwentuhan po tayo. At syempre, um, sisimulan po natin sa tanong ninyo. Mm-mm. Kasi, um, mag-live ako kasi pinagalitan ako ng boyfriend ko, si Pangga. Kasi sabi niya, ano daw, hindi, hindi na ako nag, um, nag-vlog or nag-video. Sabi ko, nag-video naman ako, pero good morning, Ma'am, Ma'am Dos Ortiz. Good morning. Mm-mm. Mm-mm. Okay na po yung gasol namin. Good morning. Joel Big mo sa nga. Okay naman yung gasol naman, okay na po. Dito kasi yan.
Sir, ito po yung
Mm-mm. Ganito, ganito kasi yan. Ay, ma'am, ay, ma'am, ano, ma'am Corazon. Ang, yun, yun kasi ano, yung gasol namin ay naka-open. Kagaya, kagaya din sa, kagaya din sa hinagawa kita Brenda na yung gasol naka-open siya. Tapos, itong isang, di ba dalawa yung ano, dalawa yung uh, stove or lutuan, uh, lutuan. Dalawa yung tang, dalawa yung lutuan. Yung isa ay bukas, yung isa ay sarado. Tapos, hindi nalaman ng mga tao dito na naka-open pala yung isang lutuan. Tapos, nagluto doon si Papa sa isang lutuan. Biglang, umano yung apoy, gumanon. Kasi nga, dahil nga, kumalat na pala yung, ano, kumalat na pa, kumalat na pala yung, um, tawag niyan, amoy or, or yung gas. Kumalat na pala yun doon sa mag- magkabilang side kasi nga, na ano nga siya dahil nakabukas nga yung ano natin, yung tangki natin.
Ah, uh, dili siguro siguro Ma'am uh, Ma'am G, uh, Joel B, mga sa mga bata siguro burner. Oo, burner. Ah, burner pala tawagan na. Bugok-bugok ko. <laughs> Luto ang sinasabi ko. Burner, dala kasi yung burner. So, yun nga. Ano siya? Siguro siguro Ma'am ano Ma'am Davis, Davis um at saka si Sarah Sotes. Ah, uh, siguro yung mga bata kasi pag pag nag, nagbubukas na ng bukas sila, tapos yung mga tao dito, wala namang wala namang pakialam sila. So, yun na nga, buti na lang na buti na lang naagapan agad kasi kung hindi naagapan yun, baka nasunog yung buong bahay. Pangalawang beses na po yan, dati yung kuryente. Kasi yung kuryente doon sa kabilang sa kabila is yung saksakan ay nagliliyab. Buti na lang um, yung wire ay nagliyab, yung saksakan, buti na nakita ng kapatid ko na na lumiliyab. Buti na lang na ano niya, naagapan din niya. Una kuryente, uh, pangalawa ito naman. Buti na lang ano, buti lang safe. Hindi pa rin kami pinabayaan ng, ng ano.
Aslom ginang inunun lagi.
Muna yung shout out watching from Kuwait, si Dayam Kiro.
Ay, aslom oy.
Oo.
Na pilaway ba?
Oo, ma'am, oo, ma'am Joel B. Kumal kumalat yung apoy dahil sa hangin. Kaya sa hinaguan din. Kasi nung galing kami sa Kasaam, nagparty-party, pag uwi namin, ano, uwi namin ni Gwen tsaka ni Ma'am C G, buti na lang, nakita ni Ma'am C G na bukas yung gasol, lagay ko ng asin. Gusto ko kasi yung buong kanin ko ay maalat, kaya nilalagay ko ng asin. Hmm, asin. Good morning, Pips Rivero. Hello po, good morning. Shout out ko kay Baby Yana. Hi, Baby Yana. Good morning. Shout out sa iyo. Si Regine Lyria. Ako mahadlok ko magtaod sa house, sa hose, sa tangke ng gasol pag bagong palit ng tangke akong bi, bana gapa, gapa, gapakabit na ako.
Hi madam, good morning. Si Hamlet Sakam. Ayan po guys, may ano din siya guys, may may page din siya. Legit bis, legit Bisdak ng Texas. Ayan po guys ha. Um, dapat uyong ang tangke sa gasol ninyo butangan panapton babaw in case hungaw siya. Dili mo kalat. Kaya nga, Davis, um, oo nga Ma'am Davis, pero yung, yung mga tao kasi dito Ma'am Davis, sabihin ko, real talk tayo ha. Wala kasi mga pakialam yung mga tao dito, kaya wala wala din akong maano magagawa kasi sila naman ang nandito, wala naman po din din po ako kasi sila dito ay walang pake. Sa ba, ito nga bahay, nainis nga ako sa ba, sa kanila kasi umaalis sila sa bahay na walang tao, tapos open yung pintuan, umaga hanggang hapon, open yung bahay. Ilang beses ko na sinasabi sa kanila na please, please, wag niyong um, iwanan yung bahay pag lumalabas kayo na naka-open. Kasi nung isang, nung isang, uh, nung isang araw nga, um, naka-open kahit gabi, naka-open yung pintuan, walang tao. Naghanap, naghahanap ako ng martilyo kasi tatanggalin ko na sana yung pintuan. Para paglabas nila at pagpasok nila, open na po yung pintuan. Hindi po sila ma, ma ano, mapagod magsara sa pintuan at mapagod mag-open ng pintuan. Kaya mas maganda, um, tanggalin na lang, tanggalin na lang yung pintuan at para hindi na sila mapagod. Ganun kasi sila eh. Wala pakialam mga tao dito, kaya kahit sabihan mo yan, kahit sabihan ko sila or ano, para sa safe, wala din. Kaya nung isang araw talaga, sobrang inis ko kasi ilang ilang beses ko na sinasabi sa kanila, pag umaalis kayo, lumalabas kayo, pagpapasok kayo, isara niyo ang pintuan kasi hindi naman to gaya, hindi naman to gaya dati na sabi ko, hindi naman to gaya dati yung bahay natin na kubo, kubo, uh, barong-barong na walang walang mananakaw. Ito ma, may mana, uh, ito may mananakaw to kasi andyan yung mga gamit ko, andyan yung cellphone ko, andyan yung mga ibang mga gamit, mag, ma, mag, mag, man, mananakaw. Kaya pag maglalabas kayo or pasok kayo ng bahay, isara niyo, isara niyo naman. Mm-mm. Um, kaya bakit sila pumupunta? Dito lang naman sa ano, minsan sa sa ano, sa pinsan ko, nakipagmarites sila doon. Minsan umaalis na ano sila sa mga, iwan ko saan ba, saan dapit ba sila pumupunta. Kaya nga, sabi ko nga sa kanila, ilang beses ko na sinasabi sa kanila. Sabi ko, um, pag magpaglabas naman kayo, um, ma- magsara naman kayo ng pintuan. Matuto naman kayo magsara ng pintuan. Hindi yung labas lang kayo ng labas. Wala, wala namang Ah, uh, labas kayo ng labas, pero hindi, hindi iniisip na may mananakaw yung bahay. Umaga hanggang hapon open yung buong ba, buong ano pintuan yung bahay. Nakikita yung nakita yung loob kung ano bang meron dito sa loob. May dinadaanan ng mga dinadaanan ng mga pinsan ko, mga tiyahin ko, dinadaanan kasi nga naka-open. Wala mo ko nakawatan, Ma'am, Ma'am, Ma'am Diane Lopez. Ah, uh, concern lang ko ba? Concern lang ko sa sa buong family ko kasi nga um, pag lumalabas sila, naka, hindi nakasara yung pintuan. Uh, pumapasok sila, open yung pintuan. Paglabas nila, open din yung pintuan. Hindi, hindi nila iniisip ba na uh, parang hindi nila na ano ba na na-adapt yung yung ano, yung ano, uh, hindi nila na-adapt ba na paglalabas sila at papasok sila ay dapat closed and open yung bahay. Hindi naman palagi open kasi itong bahay naman talaga open lagi kaya nakakainis. Kasi nung isang araw sabi ko sa kanila, uh, saan yung ano martilyo kasi tatanggalin ko na yung ano, tatanggalin ko na yung pintuan kasi useless din naman yung yung bahay na may pintuan kasi alam naman natin na hindi, hindi niyo naman sinasara. Alam niyo man naman may gamit ako diyan sa, sa kwarto. Tapos hindi niyo sinasara. Paano kung may, manakaw yung mga ano ko, ganyan-ganyan. Oh. Kaya nga, sabi ko nga, pag, pag ito sa Maynila to, nako, pati T V ninakaw na, pati mga gamit dito tinakaw na, pati um, mga rice cooker dito tinakaw na, pati mga mga sa tawag kanima, um, heater dito ninakaw na, kasi kahit kahit plato pa yan or kutsara, nanakawin talaga yan pag, pag doon sa Maynila. Oo nga, ano eh, ang Barrientos. Landy man ko yung palayasin ko yung mga kasama mo. <laughs> Kaya nga nakakainis nga kasi lahat, lahat sila sinasabihan ko na um, lahat talaga sila sabi ko, pag lalabas kayo, um, isara, isara niyo naman yung pintuan. Kasi nakakahiya, nakakahiya sa mga dumadaan, nakikita yung um, gulo ng bahay, nakikita yung um, yung mga plato doon sa lababo, naka, naka, nakatuyaya, nakanganga kasi walang hugas. Yung mga ganyan, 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 oh, wala talaga. Siguro papalayasin ko na, papalayasin ko na to sila dito sa bahay. <laughs> Mm-mm. Di ba? Palisi, uh, palisin mo nang hindi nang follow sa rules mo. Ilang ilang beses ko na sinasabihan sila, um, mga sampu na yata.
Ah, uh, Brimientos il, uh, i, ilin. Iwag mo palayasin o yung ikaw lumayas. Tama ka dyan yung. Hi, I C, si E J uh, Bungawan Delantes from Cebu. Ang, ang Bringio Cebu. Sino po sa inyo dyan? Giselle Omana, Maha Oyong morning. Mga, mga untang. Mm-mm. Ay, kagabi, kagabi na ito, kagabi eh. Anak ko sa ilanga, maasa martilyo. Kung hanga naman. Tanggalon ako to ang pirtahan sa pintuan sa bahay kasi ganun pa rin eh. Wala pa rin nangyayari. Ilang beses na sinasabi na pag, mag, pag, pag lumalabas kayo, um, please pakisara yung pintuan. Umaga man o gabi o madaling araw. Sabi ko nga, pag natulog, pag natulog na kami, sabi ko, ba- bakit kayo nagsasara? Sabi ko, bakit, bakit kayo nagsasara ng pintuan? Eh, matutulog lang naman kayo. Pagising nga kayo, hindi, hindi, pag wala kang tao dito, open nga yung pintuan. Sabi, i-open yung pintuan, i-open mo na yung pintuan kasi pangit pag isara. I-adapt na natin yung sarili natin na open lagi yung pintuan. Oo. Wag, wag, wag na kayo magsara. So, mas maganda, um, lagi, uh, tanggalin na lang yung pintuan. Mm-mm. Yan, nainis, nainis ako minsan sa kanila kasi yan na naman yung pakiusap ko na i-adapt nila yung um, uh, yung sarili nila na marunong silang uh, mag-close and mag-open sa sa bahay. Kasi alam nyo, yung bahay kasi, minsan kasi um, madumi, madumi. Madumi talaga. Is isagad na natin, madumi. Kasi nga, ang uh, pinapawisan ako, walang electric fan. <laughs> Kasi nga, madumi kasi, um, yung mga tao kasi dito, uh, minsan nag, uh, naglilinis, naglilinis naman si mama, pero ang mga tao kasi dito, walang paki ano, walang walang pakialam, walang concern of um, cleanliness. Ah, cleanliness. Parang, parang sinisira na yung, parang sinisira na yung, pa, yung buong family, hindi pala. Ah, cleanliness kasi pumapasok, uh, kahit may basahan dyan sa pintuan, um, may ano din, may mga uh, lupa din nakakapasok. Ha? Ano paglabas din, nakapaa kayo? Kasi paglalabas, di ba, pagpapasok tayo, di ba, yung ano natin, yung paa natin ay uh, Hi Beshi, si Jesse Mark Lozares. Huwag yung L C O L C O yung or else. O sa isudan yung um ano uh, gunting-gunting na isda. Mm-mm. Or else na ano mm, yung mga yung lupa dito sa labas nakakapasok din kasi iwan ko ba bakit bakit nakakapasok? In, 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 nag, ano naman sila, nagsitsinilas naman sila sa labas. Pagpasok nila, mag, ano yan, magsitsinilas din sila pagpapasok kasi uh, may mga ano din, may mga dumi din na lupa dyan sa labas, nakakapasok sa loob. Ewan ko pa.
Mm-mm. Kasi, kasi naglilinis kasi dito si mother lang. Yung mga kapatid ko, hindi. Tinitingnan na na yung ano, tinitingnan na lang, tinitingnan na nila yung ano, mga dumi sa bahay. Mm-mm. Kaya nga ano. Rain Regis Canon, palagyan mo ng door closer o yung para ang automatic makaklos pag may nag-open ng door. Oo, ma'am, ma'am ano, um, Abariones Ilin. Hi, Ma'am Ricky. Ricky Nisha, yours. Ah, hi, Ma'am Ricky. Ma'am or sir. Ah, sinong mga kapatid mo nag, na, na andyan? Um, yung bunso namin kapatid, tsaka yung pamangkin ko isa. Ako, si Mama at si Papa. At um, may, may mga pamangkin din ako dyan sa kabilang bahay, sa gilid ng bahay. Kasi may kapatid ako doon, isang babae. Um, may, may anak din siyang dalawa. So, yun. Lagyan na natin ng elevator pinto mo yung. Kaya nga, nainis ka. Minsan, minsan kasi di ba, hindi mo iisipin na mainis ka or ma-high blood ka kasi nga, which is concerned ka sa sa iyong family or concerned ka sa ma, sa mawawala dito sa bahay mo or bahay niyo, di ba? Kasi kung sa Manila pa lang to, Ginoo ko, pag ganito naka-open lagi umaga hanggang hapon, ano na, um, lahat, wala na yung mga, wala na yung mga gamit dito sa buong bahay kasi ninakaw na, naka, ang binit, binitbit na ng mga tao or ng mga magnanakaw, di ba? Binitbit na ng mga ganong magnanakaw or mga tao. Kasi naka-open lagi, naka-open lagi yung mga ano nila, yung yung mm wala naman din. Pero which is um ano wala naman din sa akin kasi nga family ko naman sila. Tapos yun nga, um concern nga lang. Tapos yun, di ba? Mm-mm. Kain tayo guys ha, magkumain tayo. Mm-mm. Ngayon, ngayon, si, si mama kasi nag-ano.
<laughs> Ay, ba, si Barrientos, ah, uh, sabi niya, ano address ng bahay ninyo, Oyong? Kasi gusto, gusto din namin pumasok dyan sa bahay mo na bukas ang pinto. <laughs> Nagya ka talaga, sir. Ay, sir or ma'am? Ay, ma'am pala, si ma'am ano, si ma'am ah uh, Barrientos. Di ba? Oh, oh. Hi, Ma'am Cecil Pangse. Ato ni mahirapan magtagalog sa, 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 si Anthony Joseph. Hi, Anthony Joseph. Good afternoon. Good afternoon agad. Good afternoon na agad para matapos. Di ba? Ah, uh, Lynn Ray, hello po. Remar Mangual Ambas. Good morning. Hello po, madam. Watching from P S. Papasok na ako dyan, madam. Dalang regalo. Sige po, ma'am Sakura Sakura. Halika na. Pasok ka dito sa bahay at iwanan mo yung regalo mo. Sige na. Mm-mm. Watching from Gloria Oriental. Pinapawisan ako, Piste. Wala kasi. A province part of um, Philippines po. Mm. Ay, isang mabait na social media, walang yabang at laging naka, nabukas ang pinto ng bahay. <laughs> Walang yaka talaga, ano. Uh, Ma'am Ma'am Barrientos. Yes, totoo po. Lagi naka... Kaya nga, pag sa Maynila to, di, pag sa Maynila to, uh, limas lahat. Limas lahat yung ano, yung gamit, di ba? Vanji Lieva, hi Oyong, good morning, watching from Bacolod. Hi Ma'am Ofi, Mama Mama Ofi, hello po. Ma'am uh, Mama La. Ah, Mama La talaga. Mama O, ano yung sasabihin mo na late na ako ha, sa balita? Ito na nga, ito na nga Mama La. Ay Mama O. Ah, uh, please um please paki-ano muna kayo kay Mama O. Um Ofelia Ramos ang kanyang um paki-follow po sa kanyang um mga ginagawang video. Ayan po. Uh, may mga videos po siyang ina-upload sa kanyang Facebook at sa Facebook talaga. Facebook at saka please paki-follow po at syempre uh, manood na rin kayo sa kanyang mga video na ina-upload. At minsan, minsan kasi nagla-live din si Mama O. Ofelia Ramos, please paki-follow po. Mm-mm.
May mga ano siya dun, mga video siya, mga travel na sa ibang bansa. May mga video din siyang mga um, ka, paano siya nag-stay dun sa may, sa ano. <laughs> Joy, alam, ay po yung kamusta, pa shout out po. Payakap po sa mga nasa ibaba. Oo ka, Ma'am Jean, Ma'am Jean Trazo eh. Kailangan magandang mga taga-probinsya yung abli ang pultahan, welcome, musulod gyud ang mga tao na ay uban. Kaya nga, Baby Lynn C. Agkal Agkoili. Nawala ako sa ano. Nag-uugas, nag-uugas kasi si Mama. Si Emma. Mm-mm. Thank you yung sa pagsabi. Please, pakipalo naman po. Guys, please, pakipalo po si, Ma'am, si Mama O or Ma'am O. Um, um, Ophelia Ramos po yung kanyang um, face, Facebook. At please, pakipollow po sa kanyang mga mga ginagawang video at uh, minsan din kasi nagla-live din si Mama O. Uh, please pakipollow po. Anong ulam mo, Oyong? Ito lang, Ma'am O, Mama O, oh. Isda lang muna tayo. Isda lang, isda lang muna tayo, Mama O. Heidi Castilla. Watching you, uh, kabad, uh, kabaran. Baby Lindsay, hello. Sige po, Ma'am Ging Bitrazo. Sige po, Ma'am ano, Ma'am Ray, uh, Ma'am Ma'am Ging, Ma'am Ma'am Ging Bitrazo. Mm-mm.
Ang ganda ng bahay mo, tapos na ba? Hindi pa po tapos, ma'am, uh, Mama O. Ano lang po dito, ang um, kulang is pintura. Mama O, pintura lang po yung kulang. Pintura. Maganda, maganda kasi pag may pintura na. Hello po, watching from Jordan, si Step. Guys, please paki, paki-follow po guys ha. Please paki-follow po Ophelia Ramos. Ayan po. May mga video po siyang ina-upload dyan at um, support, supportan naman natin siya at yakap, yakapin natin yung mga ginagawa niyang video. Sige po, Ma'am, Ma'am Ging O, Ma'am Ging, Ma'am, Ma'am Ging Bitrazo. Pag makaano ka. Dire. Punta po. Punta, punta po ako ngayon doon. Oo nga, ma'am, ma'am, ano eh, ma, Mama O eh. Okay lang yan, di ba, Mama O? Mama O. Guys, maluluwat pala ako, guys. Ay, two percent na lang ako. Guys, mag-end muna ako ng live, guys, kasi two percent na ako, guys. Thank you so much and God bless. Bye-bye. I love you all. Bye!